Yan. Yan, yellow yellow, oh. Tapos green. Yan ang gaganda. See? Maganda ng ano, oh. Mga kwan. Yan. Yan. Ang gaganda, oh. See? Kapag ka ganitong panahon, pag magwi-winter, yan, ganyan magpapalit sila ng ganitong kulay. Tapos, kapag ano, magpapalitan din ng green. Ano, see? Yan o, puro dahon na dito sa ano. Puro dahon na dito sa ground kasi nalalaglag yung mga ano. Kasi ito oh, nauna kasing ano to. Naunang nag ano to kaya nahahaluan ng ano. Yan, maganda. Ito yung tulay na ano, ito yung tulay na ito yung tulay na napuputol, tumataas siya kapag may may barko na, hindi naman barko, yung ship. Pag may ship na ano, dumadaan sa ilalim, napuputol yung tulay. Napuputol yung tulay na yan. Yan o. Kapag ano, kapag napuputol yung tulay, kapag may dumadaan na ship, may ship sa ano, sa ilalim. Kasi mas mataas yung ano, kasi abot yung tulay. Kaya yung tulay tumataas siya. Na, na, nakakat sa ano, na ifo-fold mo na siya. Tapos tumataas. Ngayon, ano, ah, babalik siya kapag nakalampas na yung ship. Yung ano, yung bangka na malaki, ganun ba? Kalimutan ko sabihin, boat. Yan, ganon. Yan ang gaganda, oh. See? Ang gandang tignan pag naglalakad ka. Lahat ng trees, ganito, iba-ibang kulay. Yan. Tapos ito mga ano dito, pag nahulog lahat yung mga ano, mga grass. Ay, mga grass, mga dahon. Ito, ang ganda-ganda ito, red na red siya, oh. Yan. Kapag nahulog lahat sa ano, pag nakalbo lahat itong mga trees, Pag nakalbo lahat yung mga trees na to, ano, ah, meron namang yung truck na naglilinis. Lilinisin lahat. Pero hintayin muna na ano, mahulog lahat yung mga dahon. Mahuhulog lahat yung mga dahon. Ayan. Yan, puro ano. Yan. Yan o, lahat. Yan, ang ganda. Ganyan ang ano. Ano, ang ganda-ganda siya, oh. Nice. Ganyan, every year, yan ang ano. Tapos, pag nagkalaglagan lahat, lahat, yung kalbo lahat yung mga puno. Malaglag lahat yung mga dahon. Yung truck naman, ano, lahat ng kalsada, nililinis niya. Lahat ng sa ground, nililinis niya. Nililinisin niya para makita yung ano, wala kang makitang ground sa, ay ano, dahon sa ground. Hmm, nilinisin naman nung ano, may mga naglilinis naman na. O, diba? Tapos yung mga dahon na nililinis nila, ano, ginagawa nilang fertilizer. Ibuburuhin nila yun. Gagawin nilang fertilizer. Diba? Walang nasayang. Ganyan. Kung sanang lahat tayo, lahat ng bansa ay ganyan, di success. Diba? Yan oh. Ang ganda ng ano doon. Ganda siya oh. Yan. Kahit saan. Hindi nyo, yung red na red doon. Yan. Umaga kasi kaya, ano, kaya umaga kasi kaya medyo madilim. Madilim yung ano. Kaya medyo madilim yung kwan. Hindi masyado nakikita yung red. Ayan. Ang ganda. Ayan oh, red na red. Ayan. Ganun, kagaganda. Kaya nga sarap maglakad eh. Pag naglalakad ka, hindi mo ma, ano, hindi mo ma, Hindi mo maano, maramdaman ng ano. Kasi tumitingin ka lang sa mga puno. Eh, wala na. Na, na, napapawi ang pagod mo maglakad. Yung mararamdaman, makakarating ka na sa pupuntahan mo. Ang ganda. Ay, nako. Ito, naglalakad ako eh. Yun o. Yung mga building doon. Yun o. Lahat. Kapag ano. Yun, ang ganda. Ganda ng ano, see? Dito mahilig sila magtanim-tanim ng mga magagandang ano. Sila magagaling sila magtanim-tanim yun, oh. Mga trees doon, oh, kalbong-kalbo na. Kaya nilinis nila yung under. Ah, diba? Yan. Mm, sarap maglakad sa ganito. Maglalakad ka. Punta ka dun sa ano, sa, sa park. Ay nako, ganyan lahat. Tapos sa ilalim, orange na orange din sa ilalim. Yung mga ano, ayan, katulad ng ganyan, oh. Ground. Pag nasa park ka, maano. Pag nasa park ka, makikita mo yung, kwan? Yung orange na orange sa ground. Ang sarap. Yan, oh, dito public market ito. Ay, public market. Ano ba yan? Mga bulol-bulol na ako. Public parking. Yan, oh. <laughs> Nalaglag ito lahat. Kahit na mo, oh, nasa baba, puro orange lahat. Tapos hinintay nila kapag nakalbo, saka nila lilinisin yung ilalim ng puno. Para malinis. And then, ang gandang tignan. Tapos tutubo ito, green na green. Tapos pagka, we, ano naman, pagka sa kwan naman, mag, ano, pagka, ang dahon nila is, ngayon, orange, ano, orange, o kaya yellow. Tapos, after that, ano, ah, pag nakalbo na lahat, nalaglag lahat yung dahon, magiging green. Tapos pagdating naman sa ano, pagdating naman sa spring, yung springtime, on, mamumulaklak naman lahat. Siksik na siksik, kumpul-kumpul ang bulaklak niya. Kaya, yun. Ganyan ka ano. Yun ang bulaklak talaga.
Ang gaganda ng bulaklak na naman pagka springtime. Tapos pagka ganito na winter, yun, magiging ganyan ang mga dahon nila. Ito mga to, oh. Yung mga ganyan, kalbo na. Kala mo patay na da, ano, puno, pero hindi. Nalaglag lang yung mga ano. Kasi pag nakita na lang kalbong-kalbo na, yung malinis na ang dahon, yun, lilinisin nila yung puno. Para malinis, di ba? Ganito, kaganda. Yun, parang akala mo nasa disyerto. <laughs> Ganda, parang nasa disyerto kami. Ah, ang puno, wala kang makikita. Sa ngayon, ang puno, wala kang makikita na green na puno. Kundi, ano, ah, yellow, orange. Diba? Yan. O, sige, bye-bye.